Yung mga nakikita ng tao is yung mga posts, mga comments, interviews and all that, pero hindi nila nakikita ang anong laman ng puso ni Mama, and that's my biggest blessing.
Mm.
Emosyonal ang actress T V host na si Carmina Villaroel nang marinig ang mensahe ng kanyang anak na si Mavy para sa Mother's Day episode ng kanilang programang Sarap Diba? Ipinalabas sa naturang programa ang episode para sa mga mapagmahal at huwarang mga nanay nito lamang Biyernes May four, twenty twenty-four, kung saan hiningan ng mensahe ang mga anak ng celebrities na bisita sa programa, gayon din ang kambal na anak ni Carmina na sina Cassie at Mavy. Naging maikli, ngunit sweet ang mensahe ni Cassie at sinabi nitong ayaw niyang maiyak kaya tinapos na niya kaagad ang mensahe para sa ina. Sa kabilang banda, mahaba ang naging mensahe ni Mavy na nagpaiyak sa inang si Carmina. Nagpasalamat siya sa pag-unawa at pasensya ng ina. Masaya raw si Mavy na bumalik na ang dati nilang pagsasamahan ng ina at anya pa ay tuloy-tuloy na ito. Ang mga pagbabago raw ng mga pangyayari sa kanilang buhay ay naging malaking biyaya upang mapagtanto niya ang mga bagay, at masaya siya na mayroon silang ina ni Cassie sa katauhan ni Carmina. Naging biyaya rin para sa mag-ina ang kontrobersya na pinagdaanan nila sapagkat mas lalong naging matatag ang kanilang koneksyon bilang ina at anak. Binanggit din ni Mavy ang mga negatibong komentong natatanggap ng ina mula sa mga netizens dahil sa mga post nito sa social media at mga interviews na nagdudulot ng ilang kritisismo mula sa anyay board ng mga tao. Kayang-kaya raw itong harapin ng ina. Kahit ano paman ang sabihin ng mga tao, ay hindi nila ito nilalabanan pabalik sapagkat naniniwala sila na mas binibiyayaan ng Diyos ang taong mabuti sa kapwa. At alam din daw ni Mavy na itong mga taong bumabatikos sa ina ay mayroon ring sariling mga nanay na minamahal din sa kanilang buhay gaya niya. Kung titingnan raw ay hindi sila nagsasalita patungkol sa pambabatikos na natatanggap ng ina, ngunit hindi na para labanan pa ang mga bashers sapagkat hindi nila nakikita ang tunay na laman ng puso ni Carmina. At ito ang malaking biyaya na natanggap ni Mavy. Buong mensahe niya para sa inang si Carmina, Happy Mother's Day. Maraming salamat sa patience and understanding. We're back on track and sana tuloy-tuloy lang to. Feeling ko ito yung blessing na ibinigay ni Lord para sa atin, personally, as mother and son na duo. Kayang-kaya mo. Di na kailangan magsalita, di na kailangan i-justify or fight the criticism. Lahat ng criticisms or hate kasi wala yun, bored lang sila sa buhay nila. At the end of the day, I know in their hearts, kahit may criticism whatsoever, they all have their own mothers that they love. We don't need to fight back.
I'm very thankful to have a mother figure like you kasi nata-transfer yun sa amin ni Cass. I guess itong turn of events naging malaking blessing para sa akin to realize a lot of things. It looks like na hindi tayo lumalaban, we don't need to, kasi yung biggest the strength that you have is deep inside there na hindi nakikita ng mga tao. Yung mga nakikita ng mga tao is mga posts, mga comments, interviews, and all that. Pero hindi nila nakikita ang anong laman ng puso ni Mama, and that's my biggest blessing, kaya Happy Mother's Day.